Sino raw itong mambabatas ang nakaladkad sa iskandalong kinasasangkutan ng isang sexing actress? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, usap-usapan ng mga Marites ang nakaraan ni congressman sa sexing actress noong ito ay hindi pa sikat. Ito namang mambabatas at actress ay naispatang magkasama raw sa Korea, Estados Unidos, Bali sa Indonesia at sa Bahrain. Kahit sukol na, todo tanggi raw ang sexing actress na may relasyon sila ng lawmaker. Pintahan nyo na, ang mambabatas na naungkat ang nakalipas sa sexy actress ay may kaapelyedong dating action star. Kayo mga kateletabloid, ano masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.